Yun mga idol, welcome sa aking YouTube channel. Meron tayong paglalabanin ngayon. Dalawang Japan G, parehas sub adult male mga idol. Ito yung isa, may markings yan mga idol. Karamihan sa mga male na gagamba natin, pagka nag-matured na, ayaw nang lumaban, ayaw nang kumain. Pero ito mga idol, pagka mga sub-adult, may mga bagsik pa yan mga idol. Ito naman yung isa, plain lang siya. Yung nauna mga idol, ano, yun yung may tatak sa batok. Ito plain mga idol. Magkasing laking magkasing laki yan sa tingin ko. Hindi ko lang alam kung tama yung tingin ko mga idol. Hindi na natin pagtatagalin. Salpo ko na agad. One time. First time mga idol. Yun. Takbo. Yung may tala yata ito. Tumakbo mga idol. Ang galing. Nagkapitan din agad eh, no? Hindi na natin yan nire-replay. Dire-diretso lang natin mga idol. Ayan, mga idol, matagal-tagal tayo hindi <laughs> naka-upload. Ano, ito pa, pangalawang harapan nila. Oy, nagpalagpasan mga idol. Ayan, tuloy-tuloy lang natin yung video mga idol. Ito pa, isang harapan pa, nakatalikod yung isa. Bahala ka dyan, naabutan ka niyan mga idol. Ayan na, nagkana. Hop, alin ba, nalaglag. Nalaglag na naman yung may tala mga idol. Mukhang mas matikas tong plain mga idol ah. Pero mukhang nalalambot na. Ito, pawalan uli natin isa pa. Ayun! Mga idol, binubuldozer lang. Napakalakas nitong isa. At naku, maka-ambush position mga idol. Oh. Huwag na huwag kang lalapit pagka ganyan. Dahil sigurado mabanatan ka niyan mga idol. Ito pa, subukan natin. Sa kanyang likuran naman, ano. Tingnan natin kasi lamang na lamang na siya eh. Subukan naman natin. Medyo talunan na to yung ating talaan, ano. Kanina pa lumalaglag. Yung una nakipagkapitan pero di siya tumagal, bumitaw din. Ito ulit, tingnan natin mga idol kung kakasa pa ba. Ayan. Ito na. Ayan na, magandang harapan mga idol. Uy, nagparaanan. Nagsasakitan yata yung kanilang mga katawan ah. Ito pa. Ito pa. Ako, nagtitigan mga idol oh. Nag-iisip na kaya siyang lumaban o kung paano. Ayun, oy. Naghawak kamay ah. Pero yung brown natin, galit pa mga idol ano. Subukan pa natin. Ayan pa uli, nagharap. Mukhang nagdikitan na. Ayan na. Ano nangyari? Uy. Parang ayaw na nila. Hop, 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 hop. Teka, takot na yan eh. Tapos eh, mapupitan pa. Lalo masusugpo. Inawat natin at lagay natin. Di baling matalikuran yung brown, wag lang yung may tala. Kasi lamang na tala eh. Ay, yung brown eh. Sa tapang yan. Yun! Mga idol, nagpiga na yun. Pero binalibag pa rin yung may tala mga idol. Okay na. Tapos na to. Mga idol, ang nanalo natin, ano, etong plain. Magaling din mga idol. Hahanap natin to ng katapat na Derby G. Hanap tayo ng kasing laki. Alright mga idol, maraming salamat.